Ka-AgriTipids, time check alas singko at ito yung uh, gagawin natin ngayon. Sa ika-fourth day ay mag-i-spray tayo ng pamatay hole gamit yung power sprayer natin. Pero bago tayo pumunta sa bukid, madilim pa naman, kailangan natin kuhan itong binhi para hindi uminit. Yan. Kikita nyo ba? Galawin. Yan. Kiwarin, sabi sa Ilocano. Yan. Para kuhan ulit. Ma-distribute pa yung disinfectant. May disinfectant. Tignan nyo, bumubula. Yun, punta nyo yung YouTube channel natin. Nandun kung paano natin gawin. Yung disinfectant ay sa two hundred liters, maglagay kayo ng yung kahit yung maliit lang na disinfectants, pwede yun, Zonrox, dahil yun ay ginagamit pamatay virus, bacteria at fungus. Tapos ang benepisyo nun, kasi nga hybrid, lalo yung hybrid ay maarte, maselan. Ilang beses nyo pinapalitan yung tubig. Yun yung nasa instruction. Halos tatlong beses pa ata na pinapalitan dahil nga yun ay para hindi babaho yung tubig niya. At ano ba, bakit ba bumabaho yung tubig? Dahil nga mayroon yan bakterya at fungus. Yun yung bakterya kaya bumabaho. Kaya para hindi nababaho, yan yung paraan. Sa AgriTipids, gumagawa ng paraan at sinishare sa inyo para mapabilis ang trabaho, hindi yung mapabagal at sumasablay. Ayan. At double purpose na rin yan. Nilagyan natin ng disinfectant yung tubig. Ibig sabihin, pati yung seeds natin, ayan, ay na-disinfect na rin ng viruses man yan, fungus at bakterya. Yun yung purpose yan at wala nang palitan yan, mga ka-agri. Yan, nandito pa yung iba. Bago ako pupunta sa bukid, may isi-share pa pala ako sa inyo. Ito yung hybrid natin, di ko pinapalitan yan. Tapos, haluin nyo lang ng ganyan para matanggal yung init, para lumamig. Ayan. Kahit isang beses lang. Unlike pag si, uh, three to six, nakita ko sa brochure nitong hybrid na to, three to six na palit. Ay alam nyo yung mga farmers ay hindi ayaw nung ganyan na style na napakakuan. Kaya nga halos ayaw nila mag-hybrid dahil sabihin nila matrabaho. Ngayon si Ka-AgriTipids ay gumagawa ng paraan para mapadali ang trabaho. At uh, mga protocol nyo ay mapadali. Yun lang ang katapat niyan para mapabilis, para hindi na kayo nagpapalit ng tubig. Okay, share is caring. Magandang araw ulit sa ating lahat. Ang oras ngayon ay alas singko na at ang araw ay Ang araw ngayon ay August twenty-five na, twenty twenty-three. Sharing is caring. Sharing knowledge is an act of friendship. Magandang buhay. Happy farmers. Ka-AgriTipid, time check. Mga magsi seven na at nandito ngayon si Junior. Siya na yung pina-spray natin ng pamatay kuhol kasi maraming kuhol. Ayan. Gamit yung power sprayer, at least mapapractice niya rin paano gumamit ng power sprayer. Ayan. Yan yung dating tagasaka natin sa Majo Farm. At ngayon ay yan. Siya ang mag-i-spray. Yan yung kwan nga yun. Ang date ngayon ay August twenty-five, twenty twenty-three. Ayan. Yun yung gawain natin ngayon. Patayin yung mga kuhol. At meron pa tayong ayusin doon sa kanal, yung mga kanal. Ayusin natin, backfill pa ulit yun. Pilapil doon sa tabi ng kanal, yung mga butas takpan natin. Para kahit magpatubig yung mga katabi natin, ay hindi pupunta dito. Pag nagsabog tanim tayo, mapapatuyuan natin. Okay? Pa, tapos yung kailangan yung tubig ng kanyo, isprayan nyo, may tubig na manaka-naka lang yung ganyan, yung katamtaman, para mapatay yung kuhol. Okay, wag masyadong malalim. Kung malalim yung tubig, i-double dose nyo, dalawang sachet, ganon yung gamitin nyo. Okay, sharing is caring. Magandang araw ulit sa ating lahat. Ayan. Panoorin nyo. Nanginginig yung kamay natin, napagod. Nag-repair tayo ng uh, yun, tampi-tampi pa. Nag-ayos, tapos nag-control ng tubig. Ayan, tignan nyo, yung isang load niyan, papunta doon, babalik pa dito yan. Okay, cut muna natin. Magandang buhay sa atin lahat. Puntahan nyo yung YouTube channel natin, AgriTipid P H. Nandun na yung land preparation natin at seed preparation. Naipos ko na doon para alam nyo yung diskarte. Pag nagbabad kayo ng hybrid, hybrid nandun. Para wala nang palitan ng tubig, nandun. Hindi matrabaho, sasabihin nyo na naman na matrabaho ang hybrid at magastos. Nandun na yon. Kaya nga sa AgriTipids ay gumagawa ng paraan para mapadali yung inyong trabaho. Okay, bye-bye. Na, last load na mga ka-agri. Ayan, senior, last load na yan. Panoorin natin. Ayan. Anim na load sa natagtuto sa say. Kinaya niya. Ayan. Kaya nga sabi ko, mas makatipid tayo sa power sprayer. Mas malakas pa, tignan nyo. Hmm, yun yung lakas niya. Tapos medyo mahangin, gagamit kayo ng nozzle na nakayuko. Single nozzle lang yung ginamit natin. Ayan. Na tatlong butas, four hole. Na single nozzle. Ayan. Okay, yan, panoorin natin.
Ayan. Tingnan nyo, hanggang doon, nagsimula siya doon. Tapos papunta doon. Ayan. Yung one load niyan, hindi pa nakalahati o halos makalahati na. Makakalahati dapat yan. Marami pang laman. Hanggang dyan sa kanal natin dyan sa gitna. Yan, yung tinitira niya. Kaya matipid at malakas. Uh, ipag-ipunan nyo mga ka-agri yung ganyan power sprayer. Sinabi ko sa inyo, mas maganda, mas effective yung pag-foliar nyo or pag-spray ng mga lason man dyan or foliar spraying na organic, mas makatipid kayo. Gaya ng sample, kung yung isang bottle, sabihin natin yung isang bottle nyo na insecticide ay gagamitin nyo lang sa sampung pinitak, one hectares. Ayan, power sprayer, kalahati lang yung magagamit nyo dyan. Ibig sabihin, kahit i-double dose nyo, yung karga niya ay mas malakas pa rin, mas matipid pa rin. Ayun. Doon siya tumigil dahil may kanal doon. O, di ba? Tignan nyo. Ayan, panoorin natin. Okay, bukas ang gagawin naman natin, ika-fifth day. Gaya nga ng sinabi ko, bigyan ko kayo ng limang araw. four to five days, pero five days yung binigay ko na lang para walang, walang gahol. Kasi pinagpahinga ko yan nung nabasag, wala nga tayong trabaho activities sa ika-second day. Kaya medyo pinakon natin yung, uh, pinahinga natin konti yung lupa ng isang araw para hindi lalabas yung mga uh, dayami. Tapos sa ika-third day, yun na yung pagbabasag natin. At uh, yan. Tapos sa ika-fourth day ito ngayon, uh, triple. Yung third day natin, Disponte triple. Tapos ito na yung pag-spray ng kuhol at tapos uh, kuwan pa rin ng mga pilapil. Yan, pag-maintain ng tubig. Bukas, kanal. Uh, magkakanal tayo, uh, linang, tapos kanal. Mauna yung maglilinang, tapos pagkatapos yung sasakyan niya yung kugon, yung nakakalabaw at kakanalan. Tapos magsasabog na rin tayo. Okay. Uwi na rin pala tayo. Tapusin lang natin yung pakita para, para makita nyo kung hanggang saan matapos. Tapos iahon na natin yung binhi. Pala mamaya sa twenty-four oras, iahon na natin, patiktikan, hugasan ulit, buhusan ng tubig para matanggal yung amoy-amoy na yan, kung ano yung asim-asim na yan. Yan, gawin nyo yung sinasabi ko, hindi ako nagpalit ng tubig. Punta nyo yung YouTube channel, malalaman nyo kung bakit hindi nagpapalit sa AgriTIPSpid ng tubig. Kasi alam naman natin yung mga farmers ay mayroon Sulit, sabi sa Ilocano, medyo tatama rin sila. Lalo sa hybrid na papapalit-palitan mo sa protocol nyo na three to six days. Uh, three to six na palit ng tubig, hindi natin ginagawa yon dahil marami tayong paraan para hindi na magpapalit, hindi babaho yung tubig at mas ma-disinfect pa. Madidisinfect natin yung mga seed-borne disease dyan. At least mabawasan man lang natin yung mga bacteria, fungus at viruses. Okay, sharing is caring. Magandang araw ulit sa ating lahat. Sama-sama, tulong-tulong itaas ang ani at kita. Pababain ang inputs, trabaho, at pataasin ang ani. Ganun tayo mga kagri. Yun yun talagang kita. Pagandahin yung lupa para uh, pag gumanda yung lupa, mas maganda yung pagkain ng palay natin, mas maganda ang pagbulas, makakatipid tayo sa pagod, inputs, mas malaki yung kikitahin natin. O, di ba? Nandun na sa dulo, patapos na. Okay. Ayan na. Okay, sharing is caring. Let's go. Hybrid. Inbred. Okay, ready para sabog tanim bukas. Naka-agree yan. Yan, naisipan kong i-video natin para madetalyado ninyo. Time check tayo ay one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight o'clock. At ika nine hours. Itong binhi natin, ito yung hybrid seeds natin, itong dalawa. Bali thirty kilos ito. Tapos itong inbred seeds natin, ayan ay uh, forty, forty, eighty kilos. Ayan. Ayan, kasama na panghulip natin dyan kasi marami tayong kwan. Doon, sigurado marami pang ibon at daga. Kailangan may panghulip tayo, kailangan sumobra. Huwag tayong mabitin sa binhi. Dahil dahilan na kwan, panghulip natin, tsaka ma, yung kuhol pag kwan sa kanal. Check natin. Ito, nakita ko ito yung hybrid natin. Ayan. Yan yung hybrid natin na malakas daw umani ito. Ayan. Halos kwan na. Naka-ready na sumibol yan. Oo. Naka-ready na. Mas malaki ito ang kwan natin. Inbred natin. Pag pinag-compare natin yan, kukuha tayo. Patong natin dyan para makita nyo. Kuha tayo. Ayan yung hybrid. Para makita nyo, kuha tayo sa inbred. Ayan. Ito, uh, pinagsobrahan ng pinsan ko. Registered seeds to. Pwedeng ulitin.
Ayan, kaya napakalinis. Tignan nyo yung tubig noon ay may natreat, natreat siya, may gamot. Ayan, compare natin yung butil, malayo. Mm. Itong hybrid mas maliit. Ayan, at mas malaki ito. Uh, inbred natin, abangan ninyo. Kasi ito, uh, dikit-dikit din pag namunga at kaya rin ng yung data sa registration sa PhilRice niya, yung uh, kaya niya nang umani ng ten point one tons, metric tons. Tignan natin kung ano yung mas magaling sila. Ayan naman yung hybrid. Pagtabi natin para makita nyo. Ayan. Dito lang natin linagay yan. Ito. Yung hindi natapos na banyo natin. Ayan. Ganyan. Dito na yung kan natin. Uh, washing machine ito. Ang takpan. Okay. Ayan. Ganyan siya. Malayo. Mm. Mapapalaban itong hybrid natin. Sa ngayong darating na December, expected harvest natin. Tignan natin kung ano sa kanila. Yung mas malakas umani, mas matibay sa resistant. Itong dalawa. Ito yung kung i-reveal na natin ito. Yung variety na to ay uh, galing kay uh, Pinsan Gio sa San Manuel Isabela sa kooperatiba nila. Ito ay R C five one two. Ayan. Naka-ready na o magbusal. Sa nine hours, naka-ready na yan. Malapit na. Hmm. Yan, pumuputi na yung labasan ng ugat. Malapit nang bumitak. Pati itong hybrid naman natin, bumitak na rin yung iba. Tapos, malapit na. Okay. Ayan. Soli natin. Tapos, ang gagawin natin dito, buhusan natin ng tubig. Sasampul ko na lang. Kailangan yan, hindi. Check muna natin kung mainit. Ganyan natin. Dapat nakamonitor kayo. Yun lang ang monitoring nyo. Amuyin natin. Mabango. Dahil nga meron tayong ginamit dyan na disinfectant. Ayan, mabango. Puntahan nyo yung YouTube channel natin. Malalaman nyo kung anong disinfectant yun. Mabango. Hindi siya amoy maasim na mabantot. Ayan. Ito. Ang ganda ng butil, oh. Hmm. Bibitak na. Yung mga nasa ilalim, bibitak na sa nine hours. Ayan, puntahan natin yung ilalim. Kuha tayo. Ayan. Ito, hindi ko na germination ito. Yung hybrid lang. Kasi inbred naman ito. Mas marami siya. Mas tiwala tayo na kan. Uh, hindi tayo mabibitin. Ayan, oh. Tingnan nyo. Lalaki. Kaya tignan natin. Abangan nyo. Ito. Sasabog tanim natin. Baka dito tayo aanin ng mas malakas kaysa yung inanin natin nung nabagyo.
Yan. Sa gagamitan lang natin ito ng konting abono. Tapos puro pulya-pulyar na. Abangan ninyo mga ka-agritipid, ang ganda oh. Yan, buhusan natin ng tubig, ganyan lang. Ganyan yung malinis. Yan, buhusan natin ulit para bukas, para hindi init, bukas yan, nakasibol na yan. Sa seventeen hours dapat nakasibol na, ganun tayo magpasibol. seventeen hours lang ay sumisibol na, hindi tayo nahihirapan. Kaya minsan din, kahit maganda yung binhi natin, okay naman siya, na tested, di ba, inabot ng taon, minsan sumasablay yung mga uh, tagasaka, yung mga nagbabad ng binhi dahil nga madumi yung pinag uh, tinabad na sila. Tapos minsan ibabaling naman sa sa company kung saan pinanggalingan, ganun yung nangyayari, vice versa. Okay, sharing is caring. Magandang gabi sa ating lahat. Bubuhusan natin ito, ikakat na natin. Bye bye. Ayan. Okay. Ayan, ito. Talian natin to ng iba para hindi na. Pero makikita naman natin yung kaibahan nila. Yung butil. Bye bye. Maraming salamat. Check tayo, seven, seven o'clock. Ngayon ay kanina tinignan natin alas four, four, five, six, seven. So, seventeen hours kanina. twenty hours na ito ang binhi natin. Medyo dinili natin kanina. Pero dahil maganda naman yung panahon, wala naman ng maulap lang at mukhang kwan naman, hindi ganun na malakas yung, okay lang ambo-ambon, hindi malakas yung, hindi malakas yung ulan, ay okay lang yan. Ito na yung sumibol na palay natin, tignan nyo, pakita ko sa inyo. Ayan. Mm, nakasibol na talaga. Mm. Sakto na. Sa twenty hours, sakto na yan. Yung pinakamagandang isabog. Nakakuha na yung ugat. Kapag bingi, ayan. Mm. Ganyan ang magandang isabog, ayan. Ito pala, i-reveal na natin. Ito yung galing kay Insan Gio Corpus Antonio ng San Manuel Isabela sa kooperatiba nila. Ayan, puntahan nyo lang. San Manuel. Seed grower siya. At ito ay napaka long green. Ang ganda ng butil at malalaki. Tapos dikit-dikit yung uh, uhay nito. Yung, yung hubog ng uhay ay dikit-dikit na Malakas ding umani. Sa record ay kaya niyang umani ng ten point one tons or one hundred ten. Ay, two hundred ten kabanyon at fifty kilos yung ten point one tons kung hindi tayo nagkakamali. Tapos uh, ito yung variety na R C five one two, yung bagong variety ngayon at ipapakilala natin ngayon dito sa sakahan natin, dito sa barangay, kung gaano yung makikita nyo yung tindig niya. Expected harvest natin ito sa December first to second week ng December, maani na natin to. Okay? Sharing is caring. Ayan na. Ayan yung isasabog natin. Ayan yung